So yan guys, ito po yung chicken, shark's fin, beef, pork, Japanese at gyoza white. So hello guys, for today's video, papakita ko naman sa inyo guys kung paano ko inayos dito sa steamer yung aking mga siomai na paninda. So ito guys, panoorin nyo guys para kung sakaling magkaroon din po kayo ng ganitong negosyo, mayroon na po kayong guide o kaalaman kung paano ko inayos yung aking mga siomai dito sa steamer bago ko dadalhin po sa aking cart. So, di na tayo magpaligoy-ligoy guys. Tara, let's go! So yan guys, nilagyan ko po siya ng tubig. Kung nakikita nyo guys, yung tubig lampas kalahati. Para yan guys, pag kumulo ito, matagal mawala po yung ano niya, init. Kailangan madami po yung tubig. So hindi pwedeng unti lang guys kasi mabilis po yung lumamig. Mas maganda po yung maraming tubig para matagal po lumamig. So yan guys. Ito guys, napahiran ko na rin po siya ng mantika. So papahiran niyo siya ng mantika dito guys para hindi magdikit-dikit yung siomai. So ilalagay na natin yung ating mga siomai. So yan guys, ito po yung chicken, shark's fin, beef, pork, Japanese at gyoza white. So yan po yung pag-ayos ko ng aking mga siomai dito sa steamer guys. So nakaayos talaga yan para pag halimbawa pagbukas natin maganda tingnan sa mga customer. So pagka ayos na yan guys, tatakpan na natin. Ayan. Ayan, pagbukas guys yan para maganda tingnan sa mga customer. Pag okay na guys, i-on na natin yung apoy sa pinakamalakas at antayin natin maluto yung ating siomai at bago natin ilagay doon sa cart. Kasi minsan guys, pagdating na pagdating ko pa lang sa pwesto, may mga bumibili na, kaya mas maganda mainit. Saka itong mga siomai ko guys, mga bagong deliver yan guys, kasi araw-araw pa ako nagpapadeliver para maganda at fresh yung ating siomai galing sa planta bago natin ihain sa mga customer.